Uh, good <clears throat> morning po sa ating lahat. Welcome to this video po ay papakita ko po yung mga ginawa ko kahapon at i-install po natin siya ngayon. Alam po, kulang pa po tayo ng plans para dito. Ito po, naka-install siya doon. Dapat nakakabit yan itong plans na yan. Ayan po. Ito po yung tinira natin kahapon. Backward na lang po yan. Ayan po, kita nyo naman po yung loob. Ayan po yung labas. Ayan po. Lagay siya dyan. Ayan po. Ito po yung isa. Then, ito po ang sunod. Sanitary. three one six po ito. Ayan po. Ayan naman. Bilangin po natin kung ilan join. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito yung kabila, lima din po yun. ten join. Ayan po. May prepare po tayo ng ating mga sandata. Ito po ang ating mga nakaprepare na sandata. Ito po, welding machine, itong aking T I G. Ayan po. Ayan. Yan ang mga sandata ang gagamitin. Ito ang argon, then yan, filler, two point four, at saka one point eight. Ating argon. Ayan po, nag-prepare na po yung mga kasamahan natin kung anong mga gagawin natin ngayon. Ayan, ayan po. Dito naman po tayo sa kabilang grupo. Ayan. Ayan po. Ayan. Elbow. six inch. three oh four. Stainless. Ayan. Aakyat na po yung isang mandirigma. Yan po ang mandirigma ng Kabisayaan. Nakarating dito sa Laguna. Ayan. Ayan titirahin niya. Ayan. Cutting. Ayan. Ready full, full weld na po. Then, ako naman po ay waiting lang dito para sa preparation ng mga kasamahan. Ayan po. Dito po ako sa malaking tangke na to. Ayan po. Ayan, nakita niyo naman po.
Nakaprepare na po ang aking mga sandata in case po na tumawag ng welder. Ready to fight na po tayo. Ayan po. Ang mahiwagang sandata. Ayan. Okay po. Maraming salamat po for today's video. Ingat po tayong lahat. God bless po.